Hello sa mga Kacharzz ko dyan! Today's video, ipapakita ko sa inyo naman ang aking mga garden sa labas, ang aking mga halaman ngayon. So today, yan na, nag-bloom na sila. Ang gaganda, di ba? Color white, yan. At saka may pink. Wow, di ba? Sa harap ng aking bahay ito, ha. Yan, pink. Mm, sari-sari siya. Mayroong pink, mayroong white. Nagkalat ng lang eh, oh. Yan, dyan yan. Halo-halong color yan. Yan. Turtle tayo. Mm. Kasi, pa-spring na kami. Ilang weeks na lang, spring na. So, yan. Yan, yan. Yan yung mga rose ko. White color din yan. Yung ibang rose ko, hindi ko na na-prune eh. Kasi busy, sim, busy ang Kacharzz nyo. Oh, yan, white roses. Hindi ko na pruning. Tingnan nyo ang labas. At saka dito. Yan, mayroon ditong hala, bulaklak na maganda talaga ang kulay. Yan. Hello! Ayan, parang mga, parang cherry blossoms, no? Yan. Tingnan nyo, oh. Parang plastic lang. Pero totoo yan, oh. Yan. Yan yun. Ikot-ikot yung iba. Hindi pa namulaklak. Siguro, mga next month na talaga. Yun na talaga yung pag-bloom talaga ng mga bulaklak. Mm-hmm. Kasi pag ano, kung winter, buhay ito sila. Tumutubo lang ito pag winter. Iwan ko, hindi man ako nagtanim nito dito. Tumubo lang siya. Oh, nagkalat eh. Oh. Oh. Paano? Diyan, oh. Yan, kahit saan. Tumubo lang talaga. Okay sana pag blueberry yan eh. <laughs> Pero, tingnan nyo, oh. Sa ibang lugar kasi, yung ano, yung wild fruits nila, yung mga blueberry, mga cloudberry, kahit saan lang tumutubo. Pag summer. Dito naman, bulaklak naman ang tumutubo <laughs> kahit saan. Uh, so, maganda pa rin kahit, kahit uh, bulaklak kasi maganda naman tingnan basta bulaklak, di ba? Yan. Hindi ko na nalagaan yung mga bulaklak ko. O, kahit saan yan siya tumutubo.
Maganda pa na naman tingnan. So, kaya kayo, pag may time, may time kayo, tanim-tanim din para maganda tingnan. Nagtanim din naman ako niyan. Siguro yung bulaklak niya, yung seeds niya inside ito. Yan, kumakalat siguro kaya nabubuhay kahit saan. Nagtanim ako nito parang isa, dalawa lang. Kaya ito na, marami na ang tumubo <laughs> kahit saan. Siguro na ano din ang hangin ba. Kaya ganun. Kung saan na lang siya. Kaya nga i-set aside ko na lang to. Isa, isa isang lugar ko na lang to itong lahat. Tapos yan, dyan sa gilid, mga ganyan. Kukunin ko yan. Tapos ilipat ko na lang dito, no? Para mas maganda, di ba? Oh. Yun lang po. Salamat sa panonood sa aking video. Salamat sa suporta. Don't forget to share and like my videos. Thank you. Bye. God bless us all.